Naaresto na ng mga pulis ang isa sa dalawang kidnapper na dumukot sa babaeng Chinese national sa Pasay noong nakaraang buwan. Bukod sa kidnapping, sangkot din sa ibang iligal na gawain ang suspect. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Dinampot ng Pasay City Police Station Investigation Section ang Chinese national na ito sa Macapagal Avenue sa Pasay bandang alas 4 kahapon. Kinilalang lalaki na si alias Wong, 32 anyos, na isa raw sa dalawang kumidnap sa babaeng Chinese na si alias Lily noong November 23. Matatandaang nakatakas sa bantay niyang Malaysian national si alias Lily matapos ikulong sa isang hotel ng 3 araw. Ayon sa pulis, si Wong ang itinuro ng Malaysian national na nauna nang nadakip ng Pasay Police noong November 26. Kaya nang maispatan ng mga pulis, sinubukan pa raw ni Wong tumakas.
Matagal na naming binabantayan itong binigay na plate number, itong pangalan. Wala kasing address. So we tried na pinara, but he speed up, nagkaroon ng habulan, and then hanggang sa naabutan namin ng around 500 meters, binangga even your mobile natin, mobile car.
Nakuha naman mula sa kotse ni Wong ang ilang sachet ng hinihinalang shabu at ecstasy, cellphone at mga drug paraphernalia.
Maraming revelation, ano? So nakahit tayo ng medyo marami-raming involvement itong tao na to. He is involved of supplying drugs, allegedly supplying drugs sa mga employees ng POGO based doon sa cellphone. And also pimp na yung mga Chinese employees or working in POGOs, ito siyang nagbibigay ng mga babae.
Aminado naman si Wong na gumagamit siya ng droga, pero hindi raw siya sangkot sa kidnapping.
I don't know. I don't know.
Mahaharap siya sa mga reklamo reckless imprudence, attempted homicide at assault upon an agent of a person in authority. Patuloy rin ang paghahanap ng mga pulis sa isa pang Chinese national na kasabwat niya. Inaalam na rin kung sangkot sila sa malaking kidnap for ransom group. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.